Nila yung mga parang siguro mga ano yun, mga kongresista. Tapos ano, alam ng asawa niya na parang ano lang yung mga plastic, ganun, peke. Tapos di ba ano niya, pinaalis niya. Sa tingin niyo, ba't niya pinaalis yung mga tao na nagkukunwari na kunwari fake chair para kay Benigno?
Di ba yung mga taong yun yung dahilan kung bakit nakulong sa kasamaan yung ano, yung asawa niya? Tapos parang siya, di ba? Saka madali siya nagtiwala.
Tingin niyo, ano, maano ba, parang maganda ba yung pagkamatay ni ano, ni Benigno?
No!
No, di ba? Kasi di ba ano, parang namatay siya na ano, na parang pinaniwala niya yung mga tao na mabait. Oo, nung una, di ba, mabait siya. Pero nung kinahulihan, parang kung ano-ano na yung naging bisyo niya o kaya ano na ginawa niya. Kaya para rin sa akin, hindi rin maganda yung pagkamatay niya kasi parang puro kasinungalingan lang yung kabalot sa pagkatao niya. Huwag masilaw, ito yung pinaka ano, huwag masilaw sa salapi, luho o karangyaan, bayan muna bago ikaw. Liwanag. Sino magpapaliwanag nito? Makapagpapaliwanag. Huwag masilaw sa salapi, luho o karangyaan, bayan muna bago ikaw.
Kasi di ba yung mga ano ngayon, kongresista, di ba nabuo na sa posisyon kasi hindi dahil sa pagtulong sa bayan yung ano, hindi dun sa paano sila makakakurakot ng pera nila.
Parang ano, huwag mo nang isipin yung sarili mo, isipin mo muna yung ikagaganda ng bayan mo kasi di ba parang binoto ka nila tapos parang
Parang si Gloria.
check mo na lang sa akin kung saan. Meron ba bang hindi tapos dito sa kabila?
Oo.
Uy, yung kabila muna para
Yan, kumain ako din.